What's up guys? This is Kay, ang inyong ka-kvlogz. So for today's kaganapan, samahan niyo muna ako sa ating taping today. Ayan guys, andito na kami. After two hours sigurong biyahe, nakarating na kami dito sa location. Ayan. Sa kung saan ay dito tayo mag-i-stay muna sa tent kasi nga sobrang init sa labas. Ayan, at syempre magbe-breakfast kami dyan guys, tapos magbibihis. Ayan. So ito na, nakabihis na ako niyan, pero hindi pa nga ta natin, um, hindi pa yung scene na kukunan sa amin, kaya ayan, kwento-kwentuhan muna. At inabot na din ng lunch break, kaya tengga na naman kami. Syempre, waiting, ayan. So pinagpalit na naman ako ng damit. Ayan, nandito kami ni tita sa hotel para magpalamig. So yan, ikot-ikot muna kami. At paglabas ko nga pala dyan guys, pagbaba namin dyan, meron ako nakakitang naka-white dress. So mapapasana all na lang talaga, diba? Kasi ako, parang puro scrub suit na lang ang nasusuot kong white, charis. Anyway guys, ayan, so ayan na nga sila sa likod ko, diba? Sana all, diba? Pero ayan, dumating na nga din pala yung time na eksena na namin, kaya ito magti-take na kami niyan guys. So yun lang naman muna for today's kaganapan. Thank you for watching and bye!